Pala, Paps, oh. <laughs> Ayun pala yung Starbucks.
Starbucks.
Starbucks. Hindi ko rin kabisado, Paps, eh. Eh, wish mo, Paps. Wish mo lang, eh, ano mo yung Starbucks para makita mo. Hindi ko rin kabisado dito eh. <laughs> Di Paps, ingat, ingat. Shout out, shout out. Anong pangalan mo, Paps? <laughs> Kaya may kasama ako dito, si Paps. May booking na siya. Kukuha ko ulit ng booking. I-drop ko muna to. Si Paps may nakuha na siya eh. Shout out na lang kay Paps. Ayun. Meron. <laughs> Pinasukan uli ako.
Yo!
Paps, ingat, ingat. Yan, pinasukan ulit tayo. Matamis, Mandaluyong, Kalakhang, Maynila. Oops, 1.3 km. Punta natin ito, guys. Puntahan natin si sino ba to? Si Ma'am Carla. Chicks. <laughs> Puntahan natin to, guys. Baba natin siya sa BGC. Mukhang pinapauwi na tayo ah. <laughs>
Starbucks.
Starbucks. Hindi ko rin kabisado, Paps, eh. Eh, wish mo, Paps. Wish mo lang, eh, ano mo yung Starbucks para makita mo. Hindi ko rin kabisado dito eh. <laughs> Di Paps, ingat, ingat. Si Move It, nahanap yung Starbucks. Eh, dito kasi medyo hindi ko rin kabisado dito sa Rockwell. So, ito. Puntahan ko na si Teka. Ano ba dito? So, dito ako, mag-U-turn ako. Pwede pala dun. Okay, punta na natin si Ma'am Carla. Ma'am Carla. Okay. Okay. Ayun pala, Paps, oh. <laughs> Ayun pala yung Starbucks. Ang Starbucks. Ayun lang pala.
Pangatlong ano. Mga paps, ito na yung pasahero nating Wow Leaks. <laughs> Tingnan nyo guys. Mga paps, tingnan nyo. Ano lang, hita lang yung makikita niya, yung legs niya lang. Hindi makikita yung mukha. Pero sasabihin ko sa inyo, hindi ito babae. Ito'y lalaki ito. Tingnan nyo guys, oh, yung paligid, napakaganda, napakalinis. Makikita nyo sa camera, oh, napakalinaw. So abangan nyo guys kung saan siya bababa. Tingnan nyo kung saan ko siya ihatid. Para malaman nyo kung talagang ito ba'y lalaki o babae. Ha, abangan nyo guys. Tara, samahan nyo ako.